Mga ka-viewers, so karong udtuha mga ka-viewers na ako ron dire sa Total Mandaue. Man, oh, uh, tawagan ni te? Kasi tawagan ni dire te? Umapad?
Alang-alang.
Ah, alang-alang na day ni? Ah, sulod na siya sa alang-alang. So, nako karon sa Alang-alang Mandaue mga ka-viewers. Nakita nyo mga ka-viewers na si ate ay nag, nagluluto siya ng ano, natawag nito te?
Kuan, pinaypay.
Pinaypay, saging na pinaypay mga ka-viewers. Ito mga ka-viewers ay tag ten, tsaka ito naman tag fifteen. Tapos ito kuya, magkano to kuya? Tag fifteen sad. O tag fifteen sad mga ka-viewers. So alam niyo ba mga ka-viewers, bumili ako ng isa, trinay ko yung isa kung ah, masarap ba. So ngayon mga ka-viewers, kaya ako nag-vlog kasi nasarapan ako sa luto nila mga ka-viewers. Ah, masarap, crunchy, crunchy, crunchy siya. Crunchy, oh, crunchy siya. So ito mga ka-viewers, si ate ngayon mga ka-viewers, nagluluto siya. Tapos ano, nagtatanong ako sa kanya na okay lang ba siyang mag-vlog. Tapos sabi niya okay lang daw. So ngayon, itatanong ko si ate mga ka-viewers kung paano niya to ginawa. Kasi mahilig din ako magluto man te. Oh. So ano te, anong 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 recipe mo te? Ba't ganito ah, uh, ba't ganito kasarap yung ano, yung luto mo?
Harina.
Harina tapos ah, baking soda.
Baking. Baking powder.
Ah, baking powder. Ah, harina tsaka baking powder. Eh, okay lang po ba te if magtanong ako ano, ilang ilang profit, ano tawag ito? Ilan siya sa isang kilo na ano saging?
Tiningon ko niya ko, ah, karon kay ang ang kaniro na akong gikuan kay twenty-two kilos.
Ah. Ah, twenty-two kilos.
Oh, niya kuan ka buok saging one hundred ninety.
Ah, one hundred ninety.
ninety pieces mo.
Oh. So, magkano ang ano, lahat na lang imong ikaltas sa tanan na imong halin.
Oh.
Ah, okay. Yung lahat ng nabenta niya ay ano, kinount niya lahat yung prof, uh, yung halin, tapos yung profit, uh, yung halin minusan sa expenses ate? Minus expenses tapos profit na.
Kuan ni siya. Pag mahalin ni siya kay kuan man ni one hundred ninety, one hundred ninety pieces.
Oo.
So kuan ni siya mga moabot gyud ni siya mga two thousand kapin dala sa kamote.
Dala sa kamote, two thousand kapin.
Oh.
So, ang ang bili mo nito, two thousand kapin.
Dili ang ma oh, tanan niya ang kanang kuan ako ani ang kapital.
Ang benta na. Ah. Ang bili nimo, kapital,
Ang kapital nako nani kay kuan one thousand.
one thousand. So, may ano ka, may one thousand ka din na, ano, na profit. So, ganun. Hala, ang laki naman, no? Everyday mo tong gagawin, te.
Oh, mas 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 malaki yung kita mo te kaysa sa mga production worker kasi kami mga ka-viewers noon, production worker kasi ako, te.
Pag may pera.
Tapos yung kita lang namin is four hundred lang, five hundred, ganun lang. Samantalang ganito, mas malaki yung kita natin pag magganito tayo araw-araw.
Basta may lang ang kanang halinon.
Ah.
Kita gyud ni kita gyud dinala.
Okay po daw. Okay po ng panahon.
Ah, okay. So minusan na na sa oil te, taka, tsaka yung ano, yung uh, butin. Adala na. So, ganun mga ka-viewers. So, ito naman si Kuya mga ka-viewers. Siya po yung assistant na magbibenta dito kasi si ate po mga ka-viewers, nagluluto po siya. So, anong pangalan mo, Kuya? <laughs> Johnny, oh. Si Kuya Johnny. Tsaka, anong pangalan mo, te?
Esther.
Esther po yung pangalan ni ate. So, ayun mga ka-viewers. Ah, masarap yung luto nilang ano, pinaypay na saging. Wala kayong yung tinuhog lang, banana cue, oh.
Katong banana cue. Kato
Kanila ni.
Ah, ganito lang.
katong kuan ani ube cheese.
Ah, okay. So,
Amo yung baligya diri kay kuan kanang ube cheese with malagkit ba.
ah, with malagkit.
Oh, nya karon nga karon adlaw wala wala miluto anak karon.
Ah. Minsan nagluluto din kayo ng tempura, te.
Karon ra adlaw miluto anak.
Ah, oh, ganun. Pero tempura, te, magluluto din kayo.
Nagluto mi diri sa una og tempura.
Tapos, mahirapan kayo sa sauce?
Yeah. Okay ra man kanang mas kuan man akong sauce niya kanang kuan man sa isa ka adlaw kay
Ano yung
Karay.
kung ano man kilo ang
Mahalin? Ay, ganun.
so mas
So, mas mabenta to kaysa sa tempura.
kaysa tempura.
Ah, okay.
Mas gana ganahan man sa lang ang kuan mga customer nako ganahan sa akong sauce pero mas hinay ang
Ah.
hinay ang
Oh, kaya mga ka-viewers, ito yung niluluto ni ate everyday mga ka-viewers kasi po noon daw nagbebenta daw sila ng ano ng tempura, tapos ngayon yung benta nila sa tempura ano lang, one half kilo lang, samantalang ito mabot sila ng ilang kilo to, te?
twenty-two kilo.
twenty-two kilos. Araw-araw nila binibenta mga ka-viewers, makaabot sila ng twenty-two kil twenty-two kilos.
twenty-two kilos ang saging, then five kilos ang kamote.
Kamote. Ah, okay. So ayun mga ka-viewers, tapos maka maano makabenta sila ng two K. So may ginansya naman sila na may profit naman sila na one thousand. So ayun, diba dako na kayo na nga kuan tino, dako na kayo na siya nga ginansya tino for pila ka kuan niya.
Oh.
Samantalang ganito lang ang gagawin.
Oo.
So ayan na mga ka-viewers. Binabalatan na ni ate yung saging.
Dili inana.
Ah, dili nga na. So nga na nga side. Ah, okay.
Para daghan kag mas slice man.
Ah.
Kay kung imo mang Plant gani gamay ra man.
Mm. Mag-order na lang kag saging sa kuan te, sa bukid. Kanang diha sa may kuan ba? Sa mga bukid-bukid dire sa Cebu.
Lagi niya. Usahay wa man sad.
Mao sad. Ang problema sa basin niyag mga mga lata na puta na no.
Unang
May bulto-bulto nimo.
mao gyud. Unang adto ra gyud sa merkado. Naa naman mi suki.
Mm. May gani mo ba natin no kay supportive sad kayo.
Ikaw man ra niyan.
Mm. So ikaw ra day everyday dire.
Oo niya. Ang akong kamanghuran kay ako ni mga klase. Hindi mo tabang nako.
Mm.
Usahay ang ako ang kamagwangan kung walay kuan, walay mga assignment kay pang
Siya mo tabang nimo dire.
kamagwangan. Third year college naman ako kamagwangan.
Ah, third year college na. Ah.
Generic.
Ama, oh, mayo noon.
Sabi niya, tabang kay di mo tabang. No. Way pangliting.
Pila na ka years diri nga nagakonti?
Bago pa ko eh. Mga nag-start ko diri kay kuan June.
Ah, June. Ay, gani kay gitugtan sad mga magingani-ngani dire.
Oh, nanangkit sa nanangkit mi diri eh.
Ah, kana diha.
Nanangkit mi anang kuan.
Namay kay ni okay ra sila.
Okay ra man kay tuktok mi diri. Akong yung amiga, akong amiga may nagda diri nako.
Hmm.
Ari diri matinda ba. Akong gisulayan niya
Asa man jud inyo hati?
Diri kay mapad.
Asa maumapad?
O diri ra kanang ato maayo o.
Ah, liko. Oh.
Dara diha ang ha. Sa una kay naninda ko dito sa Lasyon.
Oh.
Kanang kuan, hospital. Kay na-close na to pag pandemic. Nag-abang mi dito na-close pandemic.
Ah. Dagko sa tug kuante, dagko sa tugkita.
Sa sa jud mo, okay, asa gito'y ako iabang-abang sa akong bana.
Hmm. So si ate mga ka-viewers, may anak na siya in third year college na in natin, no?
Engineering na ang ako ang ikaduha upat.
Engineering. Pila yung mga anak dito? Ah, upat yung mga anak. So ang kamagulangan mo to ang engineering.
O puro babae. Oh, mao to engineering.
Tapos, ang kapangalawa,
Ang ikaduha kay kuan statistic analysis.
ah, statistical analysis. Ah, sa eskwela, te.
C T U.
Ah, sa sitio silang doha, sa sitio silang doha.
Hmm.
Ah, okay.
Ang ako ang ikatulo mao to kuan senior high.
Dire ra sa uh, Mandaue nagpuyo.
Oh, nama mi nama mi kuan diha balay.
Hmm. Wala ra pud mo nangabang te.
Wal Nindot maka makapagin taon sa may pwesto dihang gamay.
Mao gyud.
Magugi.
Kaysa magabang tino, grabe.
Dali ra kay tanan ang buwan niya.
Oo, abang na sa kami, abang naman sa ganin ti. Boarding house amo ha, wala may balay ba.
Bahala na lang tanan dili akong yuta ba.
Ah, dili din na inyong yuta te. Taga taga Cebu gyud ka te, pure.
Oh.
Dili. Ah, taga diri gyud pure.
Ang probinsya namo Medellin.
Ah, Medellin. Ya kani te mahu mahurot gini siya kanang kada adlaw or nay mabilin.
Naay mahabilin kanang napulo ka buok.
At least gamay na lang. Hmm.
Gahapon kay kuan gamay ra nang akong saging gahapon kay naa ko'y gilakaw. Alas dos nahurot na akong saging.
So dapat continuous ka magkuan na nito no? Dapat continuous nga magbaligya ba kay ang mga tao manggod balik-balik manggod. Kay kung dili continuous,
Magbalik-balik bitaw mga customer nako diri kay moana man ay nga ate unsay sekreto nimo nga kanang kuan man kay imong saging.
crunchy. Mm.
Lami man asa ang doktor lamian man sa imong kanang pinaypay.
Sila diha na pinaypay pud sila.
Pinaypay man siya. Say kanay nay na may order nga rin tag kinse ka buok, twenty ka buok.
Para diha sa taas sulod.
Oh.
Ah. At least doon na lang sila sila palitan.
Oh. Masuki na nila ako.
Mao gyud. Nya ka ng tubig ti inyo pud na oh.
Dili. Kato na lang lingkod diha eh.
Ato nang giling ko din ha.
Oh.
Ah.
Sa gibilin ra man na siya sa kuan kanang oh nya.
Sa Nature Spring. Ah, ginabilinan gid na sila sa Nature Spring.
Oh, kada adlaw oh nya kanang alas tres kolekta ko na nang halin.
Nya, na sila may lahang nga kuan.
Oh, naa. Naa sila dagko kay
Nya, what if kung dili sila makahurot eh?
Ay, kuan ra man kung dili nila mahurot iuli ra man na. Kuan ra man na sa Nature Spring ang kanang dili mahurot.
Ah, ana di ay. Ah, so magkuan. Ana di ay ila.
Oh, mao na ilahang kanang kuan ka. Basta may lang.
Kanang mga kanang mga mani-mani nila ilahan na sa ilahan na lang ang kaugalingon.
Oh. Oh. Ilahan ra nang kuan.
Hmm. Additional na income.
Additional income na ilang man.
Hmm.
Mo gini. Basta may lang ang halinon ana dagko sa income ang tubig.
Hmm.
Unsa kanay gibuhi nila sila.
May ganino kay mga Nature Spring sad kay mga tagsad sila para maka-income sa maka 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 makapakuan sad sila mga tao ba.
Oh. Makatabang sa tao sila.
Mag-income sila sa uh, maka-income sila tungod sa tao nga ila sang gipa-income pod, di ba?
Oh. Nindot eh.
Mm.
Te, ila, pili din mo, te.
forty-five.
Ah, forty-five. Okay. Okay ra te ha, ako ra jud gipangkuan te, gi gipangkuan at least nakabalo ta sa imong nakay mga anak ka kay pa eskwela, ano ba? <laughs>
So, mura kita ni kuan niya siya kanang family driver.
Eh, eh, imong bana te, asa ka trabaho te? Ah, family driver siya. Mm.
Kuan niya ang adlaw five hundred.
Ah, mas dako pa kag kita diri?
Mas dako pa jud basta kuan lang gyud. Mura kita ni kuhaan ako sa akong mga anak ba. Oh, mura gid ni akong kuhaan sa ilang kanang kuan silang eskwela ko.
Mm. Ang sa imong bana inyong pangkonsumo.
Pero usay di ba gyud kay di gid nakakuha ng five hundred eh kay napay tubig, napay kuryente.
Mao gyud, sakto gyud, napay tubig, napay kuryente.
Una mo ana jud ko dili jud pwede. Ipis maninda. Kay naa man ako gid diri ba nakita gyud nako nga mo income gyud ko.
Mm, mao gyud, sakto gyud. Ang uban gani magulaw-ulaw man pero ako di ko kung ako ay wa man ko nangawat. Ah, anday mga anday maninda.
Kuan man eh kanang ang tinarong man eh nga kuan.
Mao gyud.
Akong ingnan akong mga anak ko eh.
Pero nahurot na nimo tino. <laughs>
Akong ingnan akong mga anak nga
Kung ako man gani tino, mas maayo pa man gani magnegosyo kay kung ka na manarbaho te kay ngano ang manarbaho man gud kapoy kayo. Nakay kaugalingon na amo samantalang kani imo kaugalingon negosyo tapos imo pa kaugalingon nga halin basta kabalo lang kamo dala sa kwarta mo improve gyud ang imong negosyo.
kapoy jud. Oo. Ang ako jud gikuan diri sa una, gamay pa man gud ning mga tao diri magkanang ang kuan. Ang start gyud nako ani dili, dili gyud inani, naglarang ko.
Unsa larang te?
Kanang tinula ba?
Ah, tinula.
Hmm, yeah. Karon kay kuan man kanang dili man tanan trabahante nga ang gawas jud nga mangaon gani ang uban nagbaon baya.
Oh.
Yeah.
Mao sad.
Eh akong giobserbaran mas kusog man ang snack.
Sa oh, mao gyud sakto gyud.
So diri ko ni focus ani.
Mm.
Focus jud ko ani nga kanang
Sa sa snacks na lang.
snacks lang kay kung snacks good sila man gud tanan manggawas.
Mao gyud sakto gyud samantalang ang kaon kay na may nagbaon.
Oh, namay dili man tanan kay na magbaon man.
Mm.
Mo na
Nya isa pa wala pod sila eh, layo pod sila kakuanan kapalitan.
mo na akong gikuanan nga focus ko sa kuan, focus ko sa saging, mas kusog man jud ang saging.
Saging. Mm. Viewers, ano to? Ito po yung steps kung paano gagawin ni ate yung pinaypay. So, ayan. Ano, tang, uh, balatan yung ano, balatan yung saging, tsaka hiwa-hiwain ng ilang ano hiwa te? five, six.
Six, seven.
Mga seven.
Oh, hiwain ni ate ng seven yung isang, isang buong saging. Tapos hiwain niya ng seven ka slice. Tapos ginaganon, no? Pinaypay nga. Parang, parang ganon ba? Parang paypay nga. Tapos inilagay niya doon sa yeah, oh, sa may harina, tap, harina na may baking powder. Tapos, ayun, ginaganito muna natin, no?
Oo.
Pagkatapos na ini, inilusog doon sa harina na may halong baking powder, mga ka-viewers, inilusog naman ni ate dito sa mainit na oil para maging crunchy siya. So, ganito na yung labas. Ayan. Picture tate. <laughs> Ay, para sa kan ba? So, ayun. Okay. Ano to mga ka-viewers, ito na po nagtatapos yung vlog natin kung paano ginagawa ni ate yung pinaypay niya na with halong love. Oh, with, with, with recipe na love mga ka-viewers. Kaya ganito kasarap yung ano, yung luto ni ate. Salamat ate. Tapos yung vlog natin ngayong araw na to. Thank you po ate. Ma ato, pang ato pangalan mo te?
Okay, thank you. Salamat sa Esther.
Oh, thank you po Ate Esther at saka Kuya Jan sa pag. Salamat po. Don't forget to subscribe our channel, Butz and Gyne. God bless.
Thank you. Thank you kay ma'am.
<laughs>